Dito ko nakuha yung mga egg. Sila, maliliit pa, no? Ayan. Ito. Nilibalik ko na sila. Ito yung mga four months. Hindi lumaki. Ano ba ito? Ayaw magpahuli.
Ano na,
Oh. Nag-itlog. Ito, babalik ko na sila dito. Ganito lang kalaki ang nag-itlog. Pero ano na to? Mga five months. four to five months, ganyan. Ito yung mga kasama nila dyan. Sa loob. Ibabalik ko na sila dyan. Okay. Tatlo yung nakuhanan ko ng egg. Tatlo. Isa-isa ko sila. Ito. Dito ko din nakuha yung egg yung iba. Ayan. Wala nang laman. Wala na.
Timan, matiman ano
Hindi. Wala na. Wala nang egg. Ayan. Diyan na sila sa loob. O, pakita ko sa inyo. Ayan na sila. Kunti pa lang tubig. Mamaya na gabi. Dagdagan ng tubig. Ayan, nasa seventy pieces yan. eight, seventy ba yun? eighty? eighty pala. eighty pieces yan. eighty lang ang nabuhay sa, sa dami nila. Dati. Namatay. Ayan, look at them. Five months nag-egg. Yung iba. Ayan. Nilagyan ko ng mga grass. Kakainin nila yan. Mga grass. Ayan o. Look. Ayan na sila. Mga eighty pieces lang. Mga eighty lang piraso yan. Ang nabuhay. Pero okay na. Okay na yun. At least mayroon. At mayroon na silang babies. So, sana mabuhay para makabawi. Ayan.
Ito man sila sa negro, kusog kayo.
Ito lang yan. Ito lang yan. Ang ano nga, lakas ng ano, aerators ng YouTube na kin-, nakita ko. Lakas.
May medyo medyo naman.
Ito, paano ba nila ah?
Isa na.
Yung sa egg, andyan sila. May hito din tayong konti. Maliit lang. Ayan. Welcome to my vlog. Char. Ayan. Nabilang ko din. Yay! Nabilang ko na sila. Saan kaya ang nanay dyan? Ayan.